Guys, meron tayong customer dito, isang Venus na twenty-niner, idol na, twenty-niner. So, si Idol galing Miagao, so hindi ni kaya nga bike. Ari ang problema, gindala na iya na isang friend mo na, di ba? So, yung problema, ang gindala nila nung Saturday sa akin, eto daw hindi gumagana, nagaganon lang oh. So, ngayon, nung binalik niya, wala na, nag-play na. Yung problema nito mamaya, baka buksan natin, lost thread na yung loob. Ewan ko lang, binuksan, buksan nila, wala. Waay man. So, balaan rin karon kung ano tsura yan eh. Tanaw ta kung ano, lost thread la o hindi. Kaya daw, nakulbaan ko sang iya sitwasyon ha, oo. Pablo, dako-dako, play yo. Nice one. Tanawon ta ni karon kung anong ingobra ni Idol ni kay hinayaan niya kasi ah, sinabihan ko siya na wag sanang gamitin. So, ginamit niya pa rin. Ay, nipit ako nga mat... Yun. Tatlo. So, ito na. Ay, di po tayo. Igoy ko. Ayaw, nod, gas. Ang laka doon, hindi pa maukas ang iyang clutch, oh. Clutch, guys. So, hindi matanggal to. Ito na. Nukas na. Ay, salamat sa Ginoo. Puro yellow straight lang. Kay ging ano nila mong yung pilit, yablao, ari rin kulbangon lost thread, oh. Hindi po tayo, basta lost thread. Yo, di po tayo, lost thread gini yakas. So, ito na lang yung papalit natin, guys, oh. Same naman to, eh. Ayan, same naman to. So, tanggalin ko na lang ito. Ibigay na lang natin sa kanya. Meron akong spare. Ito yung spare na to, nanggaling dito sa isang driller na nawasak. So, ito lang yung gagamitin natin. Ito na lang. So, ito tatanggalin to. Akin to eh. Ito na lang eh. So, ito. Ito yung sa kanya. Wala na yan. Ay, edi puta. Ito yung problema natin, guys. Nasolbar na natin to. Agay, tiga-tiga. Ang ganun. Na. Oh, tiga-tiga, boy. Ah! Gaungot ang akong barino. Gaasus, oh.
What?
So, ito na guys, natanggal na natin yung kanyang ganito. So, hindi na to maganda. Buti na lang meron tayong mga pull out. So, ito yung pull out natin. Ah. Yan, galing to sa nabali na R D. So, tara! Linis muna tayo. Tapos ikabit ta para magana na ang yade po nga R D. Ah. Tara!
Gago!
Okay, here we go. Agay kalain. Natapos na guys, limpyuhan. So, need naman natin ibalik para makabit na natin dyan sa may bike niya. So, una, maglagay muna tayo dito ng pampadanlog, siyempre. So, ito, nabuo na natin yung driller niya. So, need natin mga guys, yung pulley naman. Lagyan muna natin ng papandanlog dito. Ayun. Kakabit na tayo ng driller niya. Para makumpleto guys ang iya nga setup no sa twelve. So meron tayo ditong S L X na cogs na may kasama ng pre-hub. So ito ikakabit na lang natin, igugulo na lang natin to. So sabi ni Idol, ikabit na lang daw and then tiraw na rin. Unuson na na na. Amo man lang na pag-unos. Ay! Tre, pulse na lang nagling animal yun yo. Tapos ito, ibalik na ng iyang six pulse. Wow. And then ang adapter. Ariyo. Na. Nasubok na natin yung R D na bagong limpyo. Bagong kayo. Yun. Gumagana ang animalya. Nice one. Kering kering. Uhuy. Kaya Dol, okay na. Thank you so much. Dol, ang balon mo si Migo mo. Nga, ano ka na eh? <laughs> Lesson learned.
Lesson learned.
<laughs>